Hello madlang people! Ayan, pasukan na po ng daycare. So ayan na po, papasok na po ang tatlong magpipinsan sa daycare center. Ang teacher po nila ay si Ma'am Alice. So ayan po, si Nero, si Bella, at si Tali. So ang magsing edad po dyan ay si Nero at si Bella. Matanda lang po si Nero ng 6 na buwan kay Bella. So si Tali naman po ay 3 taon pa lamang po. So pinaghiwalay po nila, pinaghiwalay po ni Ma'am Alice ang tatlong magpipinsan para hindi po sila magkadikit-dikit at hindi mag-istoryahan sa klase. So ayan, nagbigay po ang Sangguniang Barangay ng composition notebook, writing, eraser, lapis, crayola, panasa at pangola. Salamat po sa Sangguniang Barangay. So ayan, nagpi-pray po sila. So una sa lahat po ay nagpi-pray sila bago po sila magsimula ng kanilang klase. So ayan, papapilahin po nila ang mga estudyante ni Ma'am Alice at sila po ay kakanta ng Lupang Hinirang. So ayan. So ayan, nakakatuwa po yung mga batang yan. Talagang mayroong makulit, mayroong tahimik, mayroong ayaw makihalubilo. So ayan, tinatanong po dyan kung ano daw pong kulay ng watawat. So sabi ni Nero, blue, white, and red daw. So pinaturo ni Ma'am Alice yung kung alin ng white. So kaya po pumunta doon si Kuya Nero. So ayan, pinapaliwanag po dyan ni Ma'am Alice kung ano daw ang kahulugan ng kulay pula, kulay bughaw, at yung araw, saan sumasagisag, at yung tatlong bituin kung saan daw sumasagisag. So pinaliwanag lang ni Ma'am Alice kasi hindi pa naman nila gaanong alam ng mga bata. So talagang sila'y merong nakikinig, merong makulit, merong nakatingin lang, merong nasagot. Nakakatuwa po sila. So sila po ay kakaunti pa lang po diyan dahil sa Monday pa, ngayon pong Monday, September 11, ay tsaka papasok po yung ibang mga estudyante. Kasi nung last week po ay hindi pa po gaanong regular ang pasok. Kaya kakaunti pa lang po sila. So yung iba po ay naka-uniform na po dyan. Yung iba ay hindi pa, gaya ni Nero, hindi pa rin po naka-uniform si Nero.
Meron pong bata na napaka-excited pumasok sa school. So, si Nero po, hindi siya excited pumasok sa school. Ayaw po niyang pumasok sa school. At baliktad po sila nung ate niya. Kasi yung ate niya, ayaw mahuli sa school. Ito naman si Nero, hindi daw siya papasok sa school kasi sarado daw ang school nila. So, diyan po, kumakanta na po sila ng Lupang Hinirang. So, napakakulit po niya si Nero, kaya hawak-hawak na ni Ma'am Alice kung ano po mga kinukutingting ni Nero. Tingnan niyo po ang mga bata, talagang sila po ay nakikinig sa awit. May kasabay po kasi sila na karaoke na natugtog ng Lupang Hinirang. So, ayun, nakikinig po sila at talaga po sila ay puspusan pakikinig. Ito namang isa kong bata, si Nero, ay hindi po nakikinig at kung ano pinagkukukutingting at nangunguha na ng mga laro-laruan. Kaya siya po ay hawak na ni Ma'am Alice. So, ayan, may mga magulang din po na nandyan. So, pinapanood po nila ang kanilang mga anak. So, after po niyan, after nilang mag-exercise, maglupang hinirang, ayan, sila po ay kumakanta ng Mabuhay Ka Infanta, parang pinaka-exercise po nila. So, after po nila na mag-exercise, so isasara na po yung kanilang pintuan para hindi po nakikita ang magulang at nagfo-focus po ang mga anak sa pag-aaral. So, ayan, tingnan niyo po, makikita niyo po ang mga bagets na mayroon pong sumusunod. Ayan, tingnan niyo po si Bella. Nakakatuwa po si Bella kasi sumusunod po siya. Si Tali naman nandun lang sa isang upuan at ayaw makihalubilo. Ito naman si Nero ay kung ano ng mga pinagkukukuha. May mga laruan. Tapos may isa ding bata na anak ni Grace na. So ayan, kalaro po ni Nero si anak ni Grace. So sa halip na makinig din ay doon kay Nero naglalaro yung dalawa. Kaya nagkaroon ng kalaro yung anak ni Igit, ni Grace, na sana ay nandun lang siya at nasunod sa activities. Itong si Nero naman ay aayaw sumunod, nandun lamang at kung ano ng mga pinagagagawa. Ay, batang makulit. Ayan, tingnan niyo po si Bella. Tingnan niyo po si Bella, oh, talaga nasunod po siya, oh. Talaga nasayaw siya, nasayaw siya na sinusundan niya yung Mabuhay Ka Infanta. So, diyan po ay may tugtog pa rin po na Mabuhay Ka Infanta. Tapos ina-action po nila. So, diyan, tingnan niyo po, oh. Tapos nag-e-exercise po sila. Yan, tingnan mo, talon ng talon po talaga si Bella. Nakakatuwa. Ang galing ni Bella, nasunod po sa teacher sa mga activities. Ayun, oh. So, diyan po naman ipinapaliwanag po ni Ma'am Alice, halimbawa may iihi, may may CCR, sabihin po sa teacher. So, di naman po sila ay kumakanta rin. Ayan. So, ayan ang mga bagets. Talagang nakakatuwa po sila. Siguro po this day, ngayong Monday ay marami-rami na po sila. Kasi sabi po ni Ma'am Alice ay nasa 20 daw po sila ng mga estudyante na kanyang tuturuan. Ayan natin naman. Nakasara na po yung pinto dyan kasi hindi po nakikinig yung mga nanay kapag kita po, ay yung mga estudyante kapag kita po yung mga kanilang nanay-nanay. So, ayan, tingnan niyo po. Kumakanta rin po sila diyan. So, diyan po kumakanta po sila ng mainit o maaraw ba ang panahon. Kaya po nag-ano sila ng parang araw yung ano. Tapos diyan po ay maganda na po yung daycare center na Barangay Anibong. So, ayan, itutour ko po kayo dyan sa barangay daycare center ng Anibong. So, ayan po yung bagong gawa. So, iyan po ay dati po meron po dyan na daycare. So, bungalow type lang naman po noon. Ngayon po ay up and down na siya kasi po sa taas ay gagawin po siyang health center. So, ayan, maaliwalas na po siyang tingnan kasi noong, yung pong isa ay yung dati, yung pong giniba na daycare center is may unos-unos na rin po, may anay-anay. So, ayan po ay makikita naman po dyan ay yung sa taas, diyan po ilalagay ang health center ng Barangay Anibong. Hindi na po siya sa barangay hall. So, diyan na po siya sa taas ng daycare center. So, okay guys. Thank you for watching. God bless.